I really find it unbelievable how a simple publication can change entirely this system that he is alleging. Dahil lang sa pagpapadyaryo, his allegation na may nanghihingi under the current administration is entirely absent during the past administration. Mr. Discaya,
Your Honor, ang totoo po talaga dyan kung bakit po takot na takot po lahat ng mga contractor, hindi lang po kami. Kung kami nga pong mga malalaking contractor ay takot po, mas lalo na po yung mga maliit. Kasi po, Your Honor, nagkaroon po ang DPW ang department order na kapag na-disqualified ka po ng tatlong ulit, ay mabablacklist ka na po. So takot na takot po yung mga contractor na ma-disqualified ng 3 times. Kasi ang department order po nila, 3 na disqualification, i-recommend ka nila para ma-blacklist po. So takot po ang mga contractor na ma-disqualified ng tatlong ulit kasi sigurado mabablacklist po sila. Kaya ang ginagawa na lang po ng lahat ng contractor minsan, makisama na lang kasi mabablacklist po. Kasi yung mga taga-Bids and Award Committee po, gagawan kanila ng paraan para kahit tuldok lang, tuldok, sa kasalitang nagkamali ay disqualified ka na po. At pag nagprotesta ka,
are you referring to the previous or the current administration?
ngayon lang po kasi nauso yung ano eh, yung department order na 3 strike policy na
So you are referring to the current administration. Let me simplify my question, Mr. Discaya. I'm about to conclude.
yes po, yes po. Kasi naghigpit po sila ng husto para po yung
Mr. Discaya, if I may interrupt, I will simplify the question.
yes po, Your Honor.
Would you like to say na sa current administration may nanghihingi, pero sa past administration walang nanghihingi?
Your Honor, meron din naman po na may nanghihingi po. Pero hindi po kami, hindi ganun kahigpit po. For example po, hindi uso ang 3-strike policy po noon. Na pag naka-disqualified po ang contractor na tatlong ulit, mabablacklist na.
Alright. With your admission na may nanghihingi din po, question, bakit hindi mo sinama doon sa affidavit mo?
Your Honor, ano po yun? Hindi naman po naging successful yun. Kaya hindi ko na po,
Nonetheless, may nanghingi pa rin. It's you who admitted. May nanghihingi din po during the past. You know why I'm asking you this line of questions? Because there is a principle in the law of evidence, falsus in uno, falsus in omnibus. False in one testimony is false in all testimonies. Bakit parang nagkaroon ka ng selective amnesia, Mr. Discaya?
Would you like us to believe na may nanghihingi during the current administration tapos walang nanghihingi during the past administration? How would you even explain na during the past administration, top one contractor ka from PCIG data, and yet you are claiming walang nanghihingi unlike during the current administration? What I wish to point out, Mr. Discaya, your affidavit is full of inconsistencies and lies.
Your Honor, ang affidavit po na ito ay tungkol lang po sa pagsuporta po namin kay PBBM po. Kasi po, ang kanya pong finalas po sa TV nung nakaraan po ay report po tungkol sa mga unprogrammed po na project. Kaya dito lang po ang salaysay ko hanggang
Okay, then let me ask you, if you are saving your statement by claiming that you are pertaining only to what the president discovered as anomalous projects during his administration, let me ask you, sino yung mga nanghihingi during the past administration?
Your Honor, ano lang po, Your Honor, nung mga panahon po kasi na yun, kadalasan po, yung iba po, mga retired na po, mga wala na po dito sa DPWS.
Yes, but can you please
Kadalasan po, mga taga-DPWS lang po.
identify the names with the same courage that you have when you name these lawmakers and DPWH officials in your affidavit?
Your Honor, for example po, si D.E. Art Pascual po dati. Kaya lang patay na po siya, kawawa naman po.
Who is DER Pascual?
Opo, D.E. Art Pascual, siya po ang nagpa-block, bago po siya namatay noon, ay pina-blacklist niya po kami dahil nag-negative slippage. So siya po ang talagang tunay na nanghihingi sa amin.
Huwag kang magbanggit ng pangalan ng patay na.
So hindi po kami...
Bakit pangalan ng patay yung binabanggit mo, hindi makakasagot sa'yo?
Oho. Yung iba po kasi sa...
Ganito na lang ho kaigsi yung pasensya ng komite na ito bago ho tayo umabot sa punto na walang uwian. So, seryosohin po natin yung pagsagot. Hindi ho namin tatanggapin yung mga ganyan po. Nagtatanong ng pangalan, pangalan ng patay. Hindi nyo na rinespeto yung tao.
Your Honor, okay lang po ba yung data po kasi wala pa sa akin yung iba pang mga data.
Magbigay ka ng bakit papel ang hinahanap? Yung laman ng utak mo hinahanap.
Oo.
Sino yung humingi ng pera mula sa nagdaang gobyerno?
Opo.
Hindi ko kailangan ng papel para doon.
Opo. Dati po sa ano po sa bandang Region 4A po noon, mga ano po, mga regional director naman po noon araw.
O kaya magbigay ka ng pangalan.
Po. Bali ano po si, nakalimutan ko na yung pangalan. Kasi tagal na po.
Magbigay ka ng pangalan.
Si basta RD po dati yun ng ano ng Region 4A po dati noon. Opo.
Magbigay ka ng pangalan.
Si RD, nakalimutan ko na.
Hindi pa siya nagbigay ng... Magbigay ka ng pangalan ng hihingi ng nagdaang gobyerno.
Opo. RD po ng ano yun, ng Region 4A po dati noon. Hindi ko lang po masyadong ma-mention kasi nasa isang papel ko po yun. Opo.
Anong taon?
Ano po yun? Kung hindi ako nagkakamali,
O, sino yung taga 4A? May taga 4A dito, di ba, RD? Sinong 4A ngayon? Kabisado niyo yung mga pangalan ng mga 4A ng nauna.
ay year ano po yun? Year 20, ano po yata, 2018? Something ganun po. 2018, 2019.
Region 4A.
Opo.
RD.
Opo.
O, sino yung 4A RD ngayon? Pumunta kayo rito. Sabihin niyo yung mga nagdaang RD. Huwag ka na kayo magkamayan.
Director Samson Hebra po dati nung araw.
Buhay pa ba yon? Buhay pa ba yon? Yung mga taga DPWH, buhay pa po ba yon? O, sige, pakiulit yung pangalan.
Director Samson Hebra po.
Humihingi ng pera sa inyo.
May inuutusan lang po siya na kailangan ay may bigay, magbigay po at may pinakukuha. Pero hindi po kami pumayag.
Magkano yung hinihingi?
Ano po, bali, ano po, parang nasa ano po yata yun, parang 10%.
Para kanino?
Para daw sa, basta may ayaw po niya, basta taas lang. Yan lang po sinasabi.
O ano na naman yung taas? Ano na naman? Baka yung taas, magtututuro ka na naman kung sino-sino. Sino yung taas?
Wala po. Wala pong binanggit sa akin ng mga politiko, basta taas lang.
Congressman Luistro, please proceed.
Mr. Chair, I wish to wrap up, no? If we can bring back the slide. There is an admission also already from the resource person that even during the past administration ay may nanghihingi. However, it appears na he refused to disclose the names, unlike the way he did in his affidavit when he identified the alleged lawmakers and the DPWH officials. With that amount of awarded contract to Mr. Discaya, that is 12 billion. Bagaman he is questioning the amount, no? I do not understand why a simple publication would make a difference between the previous and the current administration. If he is claiming na yung mga pinangalanan niya na mambabatas at DPWH officials ay nanghihingi, what makes the situation during the past administration different? Bakit ayaw niyang pangalanan? When in fact, during the past administration, he is the top one contractor. I wish to ask, Mr. Chair, nagkaroon ba ng selective amnesia si Mr. Discaya? Tanda niya yung mga nanghingi sa kanya during the current administration. Pero it seems he totally forgot already about the people who might have asked for the same requirement as well during the past administration when he ranked number one with regards to the biggest awarded contract among the contractors in the entire country, Mr. Chair. And I wish to remind our resource person, hindi pwedeng ang pagsasabi ng katotohanan ay selective lamang. When you take your oath to tell the truth and nothing but the truth, you have to disclose everything. Hindi pwedeng ang i-disclose mo lang 23 up to 24 and then 2016 to 2022. Nakalimutan mo na. How can that be possible, Mr. Discaya? And of course, let us remind our resource person again, falsus in uno, falsus in omnibus. I am questioning the veracity of your affidavit. It is full of inconsistencies. It is full of false testimony. And with your refusal to disclose what happened during the past administration, It casts doubt, strong doubt, on the truthfulness of the contents of your affidavit. Hindi pwedeng ang i-disclose mo lang 23 up to 24 and then 2016 to 2022. Nakalimutan mo na. How can that be possible, Mr. Discaya? And of course, let us remind our resource person again, falsus in uno, falsus in omnibus. I am questioning the veracity of your affidavit. It is full of inconsistencies. It is full of false testimony. And with your refusal to disclose what happened during the past administration, it casts doubt, strong doubt, on the truthfulness of the contents of your affidavit. Mr. Chair, I conclude.